Sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, limang barkong pandigma ng China ang nagpakita sa isang pagsasanay ng Philippine Navy kasama ang mga kaalyado nito sa West Philippine Sea, habang inihayag naman ng Amerika at Pilipinas na bumuo ito ng task force upang pigilan ang mga pang-aangkin ng China sa mga bahura ng Pilipinas bilang bahagi ng pitumpu't apat na taong ebolusyon ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Tinapos na ng Pilipinas, New Zealand, Australia at Amerika ang mga magkasanib na pagsasanay pandagat sa West Philippine Sea na naglalayong mapahusay ang interoperability at mapalakas ang pagsunod sa internasyonal na batas sa gitna ng patuloy na tensyon sa rehiyon. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ang dalawang araw na aktibidad ay kinasasangkutan ng mga koordinadong operasyon sa dagat at himpapawid tulad ng anti-submarine warfare, replenishment at sea at cross-deck drills. Kabilang sa mga lumahok na barkong pandigma ay ang B R P Jose Rizal ng Pilipinas, H M A S Ballarat ng Australia, H M N C S Aotearoa ng New Zealand at U S S Fitzgerald ng U S Navy. Sumali rin sa aktibidad ang mga sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas na A W one five nine Wildcat at A twenty-nine B Super Tucano. Sinabi ng tagapagsalita ng A F P na si Colonel Xerxes Trinidad na ang mga magkasanib na pagkikipag-ugnayan ay lalo pang nagpapatibay sa pangako ng Armed Forces of the Philippines na palakasin ang mga pakikipagsosyo sa depensa na nakatuon sa pagpapahusay ng postura ng seguridad sa karagatan ng bansa at pagpoprotekta sa mga soberanyang karapatan nito sa West Philippine Sea. Ngunit sa panahon ng pagsasanay, kinumpirma ng Philippine Navy na hindi bababa sa limang barko ng China ang namonitor nila sa lugar. Isang People's Liberation Army Navy Luyang Class Destroyer na may bow number one six five ang lumapit umano sa B R P Jose Rizal, pero hindi naman nagpatinag ang Philippine Navy lalo't may mga kasama ito. Sinabi naman ng Operations Officer ng B R P Jose Rizal na si Lieutenant Commander Michael Andres na sa isang punto ay kinakailangang magpalit ng direksyon ng kanilang barko habang naglulunsad ng helicopter dahil sa paglapit umano ng Chinese warship.
Nagkaroon lang ng instances na kung magla-launch tayo ng aircraft, kailangan natin mag-change ng course. Pinaka-nearest nila is three to five nautical miles sa atin.
At kinagabihan, isa umanong drone ng China ang lumipad mula sa itaas ng barko ng Philippine Navy na B R P Jose Rizal.
Naman ito if it is uh, weaponized Uh, uh, we have existing countermeasures for that, for drone attacks.
Kinumpirma rin ni Commander Rob Welford, commanding officer ng H M N C S Aotearoa ng Royal New Zealand Navy, na may mga barkong Chino na nakita malapit sa kanila, ngunit hindi naman anya nakialam sa aktibidad. Dagdag pa nito, pumunta anya sila upang makipag-ugnayan sa kanilang mga kaibigan at kung may iba anyang nakaramdam na mga pagpupukaw ay nasa kanila na anya iyon kung ano ang kanilang gagawin. Na-monitor din ng mga magkakaalyado ang isang Nimitz aircraft carrier ng Amerika sa hindi kalayuan pero hindi na ito nagpakita habang patuloy naman ang kanilang investigasyon matapos bumagsak ang isang helicopter at isang fighter jets nito habang nagsasagawa ng mga pagsasanay sa West Philippine Sea. Nakuhanan pa ng video ang pagbulusok ng isang fighter jets nito sa dagat. Samantala, inilabas naman ng mga kalihim ng depensa ng Amerika at Pilipinas ang isang task force na idinisenyo umano upang pigilan ang pamimilit ng China sa West Philippine Sea at palakasin ang kooperasyon sa depensang alyansa. Inihayag ni nakalihim ng depensa ng Amerika na si Pete Hegseth at kalihim ng pambansang depensa ng Pilipinas na si Gibo Teodoro ang Task Force Philippines sa Association of Southeast Asian Nations Defense Minister Meeting sa Kuala Lumpur, Malaysia.
Well, Secretary Teodoro, it's great to see you. Gibo, um, fourth meeting this year, which I hope uh, is understood for what it is, that this is a critically important partnership for us.
Yes.
Uh, our alliance has never been stronger. Our mutual defense treaty is the bedrock of that. We share concerns about China's coercion in the South China Sea, particularly recently in Scarborough Shoal. It bears repeating that that mutual defense treaty is, is critical for both of our countries. Uh, either of our forces anywhere in the South China Sea, it is applicable. And we don't seek confrontation, but of course, we're ready to protect our interests individually and mutually. And that's why we're publicly announcing the Task Force Philippines here with you today, which will be another step in our cooperation, uh, increasing interoperability, exercising, and preparedness for contingencies, so that we can decisively respond to crisis or aggression and reestablish deterrence in the South China Sea. We're also glad to announce we completed an Alliance Readiness Action Plan, which you have taken the leadership on.
Yes.
Thank you very much, Mister Secretary. And it'll accelerate all of our major defense priorities. So thank you again for, uh, for your partnership. It's great to see you again, and uh, look forward to our conversation. Thank you.
Well, uh, thank you very much, Secretary Hegseth, for uh, the introductory remarks. It, the remarks of Secretary Hegseth just uh, capsulized, put in capsule form, the vast amounts of work that both our governments, our leaderships, and our people have put into strengthening the U S-Philippine alliance. The U S-Philippine alliance should not be seen in isolation, because the alliance and moving forward now are based on fundamentals. These fundamentals are respect for international law, respect for territorial integrity and sovereignty. And so, as Secretary Hegseth said, it is not only important for both our countries that we interoperate deeper, better, we deter better, we add more allies, because freedom of navigation, respect for territorial integrity and sovereignty are not only important for us, but for the whole world, given the strategic area that the Philippines occupies in the whole world economic supply chains and the security environment. So we look forward to uh, deepening the alliance, not only now, but for future generations of freedom-loving people that both the United States and the Philippines represent.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Inilahad ng Amerika ang pag-aalala nito tungkol sa mga isyu sa West Philippine Sea. Binanggit ni Hegseth ang atensyon ng Amerika at Pilipinas sa Scarborough Shoal na naging isang flashpoint para sa mga agresibong pagkilos ng China. Ang task force na ito ay ang pinakabagong inisyatiba mula sa Amerika at Pilipinas upang kontrahin ang mga pagsisikap ng China na patatagin ang mga pang-aangkin nito sa ilang pinagtatalunang maritime features sa West Philippine Sea. Ayon naman sa isang pahayag mula sa U S Pacific Fleet ay hindi umano ito nagsasangkot ng mga bagong combat forces o opensibang operasyon kundi kumakatawan sa Task Force Philippines ang patuloy na ebolusyon ng pitungput apat na taong alyansa ng Pilipinas at Amerika habang patuloy na itinataguyod ng dalawang bansa ang isang ligtas at maunlad na Indo-Pacific. Sa isang interview, sinabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos,
Because the vessels are different. So, you know, may, may carrier group, merong uh, tayo rin, meron silang ano. So we have to we have to uh, work, we have to learn how to work with a different set of parameters, uh, military parameters. And that's that was the basic difference. It will not lower, it will not, uh, sorry, it is, it, it will, I hope it will lower the tensions uh, in uh, West Philippine Sea. It will certainly not heighten them because it's not something new. Wala namang bagong ginagawa. Nagkaka, nagkaka-heightening lang of tension kapag may sumubok ng bago.
Nasa yung dati hindi ginagawa, bigla na lang gagawin. Yun, nagkaka, magkaka-tension. And that's, uh, I, that, that's not what's going to happen here.